Ito nga, yung sa Fisher Mall kasi nagkaroon sila ng mall show, nilangaw daw puro monoblock.
Nilangaw daw. Oo. Di ba ba to si Paolo? Pero ang ano ko dyan dito, ba iniwan mo yung mga ka-love team para lang mulubog yung career nung
Oo, si Pau.
Yung kalimitan, yung babae yung oo.
guy. O, di ba si Daniel Padilla tapos si Kathryn Bernardo?
Mm.
O, di ba ngayon, yung career ni Kathryn, boom.
Oo, nag-boom sila ni Alden, sila ni Alden.
Pero si Daniel, para nag-hibernate, nawawala ang lolo nyo.
Parang ano, parang yung mga parang nagbenta ng mga sasakyan daw si Daniel, 'di ba? After
Hindi, marami kasi siyang car. Baka sobra.
Yeah, kasi
Ah, okay.
<chuckles>
hindi, kasi ang alam ko, yung ibang properties kasi nila, share sila ni
Mm. Share. Share sila ni Kat.
Ah, okay.
Kathryn, oo.
Oo, para ibabalik lang nila.
So, ibabalik lang niya.
Naiintriga ako.
So, hati, and that's why, kung hindi mabenta this property, adi yung mga ibang asset na lang para masuklian
Mm. Mm. Mm.
Ah, okay.
yung
Mm.
Yun pala yun.
isinare ni Kat. Tama ba ako?
Mm. O sige, din, ito naman kay Kim tsaka kay Xian Lim. Kim Chiu at
Oo, kasi yan. Ayan, yung mainit-init
O yan,
Xian Lim.
pa talaga
Oo.
mainit-init yan.
yan.
Uy, alam nyo ba dun sa ano, Fisher Mall?
Oo.
Pero di ba may merong movie ngayon si Xian?
Oo, na
Oo, nila, ito nga, yung sa Fisher Mall kasi nagkaroon sila ng mall show, nilangaw daw puro monoblock.
Nilangaw daw. Oo. Talaga? Anong kulay?
Mm. Parang yung light green. <chuckles>
Ah, yung light. Ah, kitang-kita yon. Kasi yung Fisher Mall, medyo may pagka-blue din yun, di ba?
Oo.
So, pag hinaluan mo siya na monoblock na kulay green,
mm.
Mm.
halatang halata. Yan ang sinasabi ko.
At saka kanto kasi si Xian, dakdak ng dakdak yung babae.
Nakakarma kasi.
Oo, yung babae tahimik lang naman, yung lalaki dakdak ng dakdak.
Saka ano magagawa mo kung na makamove na si Kim Chiu?
Oo, hindi nga pumapatol si Kim eh. Siguro guilty yung guy, kaya ano, dakdak ng dakdak.
Guilty siya kasi bigla na lang niya iniwan eh.
Ay, oo. Pero hindi ah, may ano yung kay Rico at Claudine, 'di ba?
Kaya nga, mapapayo natin sa mga ganyan.
Iba naman, iba naman.
Mm.
Tigilan yung pang-iiwan sa mga babae. Kasi talaga, oo, kayong paasa.
Oo nga, wag kayong paasa kasi.
Delikado yan.
Makontento, makontento kasi.
Kasi talaga may karma, may K, nasa tabi-tabi lang.
Oo. Oo, kasi may mga lalaki nagpapaasa eh.
So, totoo lang.
Oo, pag alam nila ba, crush ka ng babae, papasakayin ka sandali, tapos ano.
Hmm.
Diba? So, dapat, huwag magpaasa.
<laughs> Oo. Oo, paasa.
Bawal magpa-A, ah. Nasabi ko sa inyo, huwag kayong magpapa-AA dyan.
Mm.
Okay? Pero congratulations po talaga sa lahat ng mga babae na naka-move on na.
Mm.
Hindi lang dito sa loob ng ating show business, pero maging sa labas. At yung mga netizen din dyan na naka-move on na, congratulations.
Mm.